Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, sa mga baker. Maraming salamat din sa nagbigay ng dollar sa akin, $10 mga idol. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din sa bago nating member at welcome kay Torin and Your Friends, kay John Bin Papaya at kay Jobski the Vlogger. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Habang nagpapahinga naman ang mga ito doon sa bahay ng mga ito, doon sa may bakawan, kumalat agad ang balita sa pagkamatay ng dalawang magkakapatid na naging dahilan para lukuban ng matinding takot ang mga kasabwat ng mga ito at ang mga tauhan. Sa takot ng mga ito, nagkukumahog ng makaalis ang mga ito doon sa isla. Ang iba naman na mga durugista, palihim ng tumatakas na din ang mga ito paalis ng isla ng Las Palmas. Ngunit sa mga kaganapan na iyon, nagbunyi naman ang mga taong labis na naghihirap sa ilang taon na pamirwisyo ng mga masasamang tao sa kanilang isla. Ngayon, parang nabunutan ng tinik ang mga ito sa kanilang mga katawan. Masayang masaya ang mga ito sa sunod-sunod na pagkamatay ng mga masasamang tao doon sa isla. Ngunit ang katanungan ngayon ng mga ito, sino ang taong may gawa sa lahat ng mga ito? Nais nilang makikilala ang taong may bitbit na matalas na itak. Doon naman sa bahay nila ni Benjo, sa araw na iyon, nag-uusap ang mga ito sa kanilang mga dapat na gagawin. Nais rin nitong si Riba na makabalik na doon sa kanilang bayan na patunayan na niya ang kanyang kakayahan at lakas. Ngunit gagawin lamang niya iyon pagkatapos na maturuan siya ng mga usal at dasal nitong si Manong Ramon. Nagpakilala na din itong si Riba sa lahat ng mga taong nandoon sa isla at itinuturing itong bayani ng lahat. Lubos-lubos na nagpapasalamat ang lahat sa kabayanihan na ginawa nitong si Riba doon sa isla. Nakikilala na din itong si Riba at nakabuo na ito ng ligasiya tulad ng kanyang mga pinsan na sina Macro at Marco.
Sa kabilang banda naman, doon sa bukirin ng Kalye 13, may bisita ngayon ang mag-ama na sina Buhawi at Carlo. Bisita nito ang isang pari na kaibigan ng tiyuhin nitong si Carlo, na pari din doon sa patag. Mahalaga ang pakay nila sa kanila. Doon kasi sa bayan ng Baronggo, kumalat doon ang pananalasa ng grupong tinatawag na The Phantom. Isa sa kapatid nitong si Padre Bacalso ang nabiktima ng mga nasabing mga nilalang. Isa kasing albularyo ang kapatid nitong si Padre Bacalso at kasama pa ang iilang mga albularyo, nilalabanan nila ang grupo ng The Phantom. Ngunit talagang hindi kinaya ng mga ito ang lakas ng grupo. Namatay ang apat na mga albularyo sa labanan na iyon na nag-ukit ng pangamba sa lahat ng mga taong naninirahan doon sa bayan. Nakikilala na kasi ang lihim na kilusan ng grupong The Phantom sa pagpatay sa mga kilalang mayayaman doon sa lugar at sa pagnanakaw ng mga kayamanan sa lahat ng mga milyonaryo doon sa bayan. Ang bayan ng Baronggo ay isa din sa mga pinakamalaking bayan na mas malaki pa doon sa bayan ng San Nicolas. Kumuha na ng grupo ang kasalukuyan na namumuno sa bayan na iyon, itong si Don Magno ng mga kilalang tagapaslang. Mga antingero din ng mga ito at mga albularyo. Ngunit sa tingin nitong si Don Magno, hindi sapat ang kanilang puwersa para labanan ang napakalakas na grupo ng The Phantom. Kaya lumapit na ito kay Padre Bacalso at sa tulong na din ng kaibigan nitong pari na tiyuhin nila ni Carlo, itinuro sila ng mga ito na makakatulong sa kanilang kinakaharap na problema. Itong si Padre Bacalso, hindi din ito ordinaryong pari lamang. Bukod kasi sa lakas ng pananampalataya nito sa Panginoon, may mga lihim din itong kaalaman sa mga aral sa kanan at may natatanging taglay na mutya. Masinsinan ng nag-uusap ngayon ang mga ito tungkol sa kahilingan ng padre. Papalapit din lamang itong si Padre Bacalso doon sa bahay nila ni Buhawi. Nararamdaman na din ito na hindi mga ordinaryo ang mga taong pinuntahan niya dahil agad na naramdaman niya ang kakaibang lakas ng mga ito. Lalong-lalo na ang bata na kausap niya ngayon at ang nagpakilalang ama nito na si Buhawi.
Lumipas din ang ilang mga sandali at pumayag din itong si Buhawi sa alok nitong si Padre Bacalso. Ngunit hindi makakasama itong si Buhawi sa misyon na iyon dahil nga sa dami ng kanilang mga nakatukang gawain sa kanilang bukirin. Pati ang asawa nitong si Maya, hindi din ito makakasama. Kaya lumapit itong si Buhawi doon sa matalik na kaibigan na si Manong Elias, ang panday. Batid niyang malaki ang maitulong nito at mapanatag na din ang kanyang isip dahil makakasama nitong si Carlo itong si Manong Elias. Bukod pa sa matandang panday, kasama din nila ang batang si Gutor na batid nitong si Buhawi na mas napalakas na ngayon ng bata ang kanyang mga karunungan at kakayahan. Makakasama din nila itong si Manong Udo. Kaya sa hapon na iyon, kasama na nitong si Padre Bacalso ang dalawang mga bata na sina Gutor at itong si Carlo. Kasama din sina Manong Udo at itong si Elias. Hindi man nakakasigurado itong si Padre Bacalso sa lakas ng mga ito. Ngunit sa tingin niya, malaking tulong na din ang mga batang ito para labanan ang nasabing mabagsik na grupo. Makalipas naman ang mahigit sa dalawang mga oras, narating na nila ang bayan ng Baronggo. Dumiretso ang mga ito doon sa bahay ng pinuno ng bayan na iyon, itong si Don Magno. Pagdating doon, naabutan nila ang kinuhang mga tagapaslang ng Don. Kinabibilangan ito ng magkakapamilya, isang matanda na tinatawag na Lulumak, isang albularyo na may dugong saltik. Bukod sa kalakasan ng matanda sa mga usal, kakaiba din ang kagalingan nito pagdating sa aspetong pakikipaglaban. Pumapangalawa lamang ito sa kanilang grupo bilang pinakamalakas. Ngunit itong si Lulumak ang tumatayong pinuno sa mga ito. Kasama ng matanda ang kanyang anak na si Puko, isa ding antingero na bihasa sa paggamit ng mga iba't ibang uri ng mga armas. May tangan din itong mutya na nakapagbigay sa kanya ng kakaibang bilis. Kasama din ang asawa nitong si Luna, isang babaylan na nagsisilbing tagagamot ng kanilang grupo kapag meron sa kanila ang mayroong malubhang sugat. Bukod sa pagiging manggagamot, malakas din ang karunungan ng ginang sa mga usal ng libreta. At ang dalawang mga binatilyo na sina Lucio at itong si Bugon. Tulad ng kanilang ama, malalakas din ang kaalaman ng mga ito sa pakikipaglaban. Kaya pumapangalawa lamang kung sa aspetong lakas ang pag-usapan itong si Lulumak dahil ang pinakamalakas sa kanilang grupo ay itong si Bugon.
na sa murang edad nito lamang napakagaling na kung lumalaban. Bukod pa sa kaalaman nito sa mga usal, may mga tangan pa itong mutya ng tagulilong na nagagamit ng sobra ng bata bilang kalamangan sa bawat makakalaban. Agad na pinulong ang mga ito ng Don. Nag-alangan pa itong si Don Magno nang makita sina Carlo at Gutor. Sa tingin kasi ng Don, mukhang mga bata naman yata ang mga kakalaban doon sa mga mababangis ng Dapantam. Ngunit nagtitiwala pa rin ito dahil hindi naman mapupunta ang mga batang ito sa kanyang bahay kung walang mga tangan na lakas ang mga ito. Agad napasimula nitong si Lulumak matapos na magpapakilala ang mga ito. Sa tingin ko, gumagala ang mga grupong Dapantam sa bayan na naghihiwalay. Narinig ko na ang pangalan ng kanilang grupo. Mga mababagsik na mga kriminal at mga tulisan ang mga ito at walang awa kung pumatay. Bawat isang membro ng mga ito ay mayroong mga malalakas na tangan at karunungan. Kaya hindi madali ang pagtalo sa kanila, lalo na kung magkakasama ang mga ito. Kailangan din natin na maghihiwalay sa paghagilap sa kanilang grupo. Kapag nasipat natin ang kanilang presensya, agaran natin na abisuhan ang bawat isa para matulungan natin agad ang bawat grupo. Tandaan ninyo, walang awa ang mga kriminal na ito at pumapatay agad sa mga bawat makikitang balakid sa kanilang grupo. Don Magno, batid kong malalakas din ang grupo nila ni Padre Bacalso. Kakaiba ang nararamdaman kong presensya sa mga ito. <laughs> Kailangan ng simulan na natin ang ating pagkilos. Doon sa lugar ng Kurong, magkakaroon ng pagbiyahe ng mga tinatawag na artifacts na galing sa mga katutubong irog ang kapitan doon sa lugar. Binabantayan ito ng maraming mga tanod at ng 10 tinatawag din na The Guardian na binubuo din ng mga antingero at mga albularyo. Kailangan natin na makipag-ugnayan kay Kapitan Lapos. Napakalaking halaga ng kanilang dala, kaya natitiyak kong pakay iyon ng Dapantam. Kaya kailangan natin na kumilos doon at bantayan ang pagdating ng mga kalaban. Matapos na makapagplano ang mga ito, mabilis nang umalis ang kanilang grupo. Naghihiwalay ang mga ito. Dumiritso ang grupo nitong silulumak doon sa lugar ng Kurong, samantalang ang grupo nila ni Padre Bacalso papunta naman doon sa bahay nitong si Kapitan Lapos. Mabilisan ang kanilang mga pagkilos dahil alas 7 ng gabi ang pag-alis din ng nasabing mga kayamanan.
At batid sa mga oras na ito, magsisimula na ang grupong The Phantom sa paggalaw. Sa kabilang banda naman, sakay ng sasakyan na hindi tinatablan ng bala ang kayamanan na iyon na binabantayan ng apat na membro ng The Guardians. Ang apat na ito, lahat ay membro ng The Guardians, ay may mga tangan din na mga mutya. Samantalang ang apat pang mga kasamahan ng mga ito, sakay ng isa pang sasakyan na nauna sa kanila. Habang sa kanilang likuran, nandoon din ang mga tanod na sakay din ng sasakyan. Samantalang bukod sa mga ito, mayroon pang apat na nakamotor na nakabuntot sa sinasakyan ng kayamanan. Ang dalawa pang membro ng The Guardians, lihim na sumusunod ang mga ito doon sa mga madidilim na parte ng kalye para matyagan kung may mga membro ba ng The Phantom ang umaligid sa kanila. Ganon kalakas ang nagbabantay sa kayamanan na iyon. Sinasadya din nilang gabi ang pagbiyahe ng mga ito para hindi na ganon karami ang mga sasakyan sa kalsada para mas madaling makausad ang kanilang grupo. Saktong pag-alis naman ng grupo ng The Guardians, siyang pagdating naman nila ni Padre Bacalso doon sa bahay ng kapitan. Dahil magkakilala na ang dalawa, agad nang inihayag nitong si Padre Bacalso ang kanilang pakay. Sagot naman ng kapitan habang napapangiti. Maraming salamat, Padre. Ngunit binabantayan na ng grupong The Guardians ang mga nasabing kayamanan. Hindi basta-basta ang mga kakayahan ng mga ito. Kaya natitiyak kong kaya ng mga ito na protektahan ang mga kayamanan na iyon. Ngunit sa kabilang banda naman, alam kong utos iyan ni Don Magno. Kaya malaya pa rin kayong makakilos at abisuhan ko na lamang ang grupong The Guardians para maiwasan na kayo-kayo pa ang maglalaban. Sinabi na din nila ni Padre Bacalso ang tungkol sa grupo ng mga mamamaslang na sa mga pagkakataon na iyon kumilos na din doon sa lugar. Matapos ang kanilang pag-uusap, mabilis nang kumilos na sina Padre Bacalso. Sakay ng sasakyan, umiba ang mga ito ng daan. Ngunit papasunod pa rin ang mga ito doon sa nagdala ng mga kayamanan. Dadalhin kasi ang mga kayamanan na ito doon sa daungan na tinatawag na Port Signos. Nakaantabay na doon ang mga barkong magdadala ng mga ito doon sa kabisira ng bansa. Sa mga pagkakataon din na iyon, ang grupo ng The Phantom, lihim na din na gumagalaw ang mga ito doon sa gusali na madadaanan ng grupo ng The Guardians. Nakaantabay ang tatlong mga membro ng The Guardian na sina Pito at ang kambal na sina Lu at Lin. Ang tatlong ito ang mayroong malalakas na kakayahan na kayang tumapos agad sa mga kalaban. Sila ang tinatawag na tagakitil. Malakas din ang kakayahan ng tatlo pagdating sa mga orasyon na mga linlang. Kaya malayo pa ang sasakyan ng sinasakyan ng kayamanan, napansin agad ng tatlo ang dalawang mga guardians na palihim na tumatakbo doon sa mga madidilim na kalye. Kakaiba kasi ang kakayahan nitong si Pito na kayang makita ng malinaw ang kasulok-sulukan ng gabi. Agad na itinawag nila iyon doon sa kanilang mga kasamahan na nasa kabilang bahagi ng gusali para mabalaan ang mga ito. Samantalang ang apat na membro ng The Phantom, nakaabang na mga ito doon sa isang kalye kung saan doon dadaan ang mga sasakyan. Pinamumunuan ito ng isang malakas na antingirong aswang na si Lupi. Nakakatandang kapatid ito ni Pito at nagtatangan din ito ng lakas sa pagiging aswang na bangkilan. Bukod pa sa kanyang mga tangan na karunungan sa mga usal at mga usal na pangkitil, pati na rin sa mga linlang. Hindi biro ang lakas nitong si Lupi na pumatay na ng mahigit sa 10 mga albularyo. Doon naman sa gusaling kinaroroonan nila ni Pito, agad nang nag-utos na ito na dapat na nilang likidahin ang dalawang guardians na sa mga pagkakataon na iyon patuloy na nagmamatyag doon sa paligid habang mabilis na umuusad patago doon sa madilim na bahagi. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, agad na naramdaman ng dalawa na may kakaibang presensya sa kanilang paligid. Kaya wika ng isa sa mga ito, "Asuke, tumigil ka muna. Mukhang mayroong nag-aabang sa atin dito sa kadiliman." At kakatapos pa lamang ng sinasabing iyon ng isa doon sa dalawang guardians, biglang may sumagirit na umaapoy na bagay. At sa bilis nito, kamuntikan ng tamaan ang mga ito. Mabuti at agad na napatalon ang dalawa para makaiwas. Ang pader na tinamaan ng bagay na iyon agad na nahiwa ito at nawasak. Kaya natitiyak ng dalawang guardians na hindi biro ang lakas ng armas na iyon. Muling wika ng isa doon sa dalawang guardians, "Ang dapantam na ang mga ito, Bin. Kailangan na natin na maipahatid ang balita sa ating mga kasamahan na nasa paligid na ang grupong Dapantam."
Ngunit bago pa muling makakilos ang mga ito, biglang sumulpot na sa kanilang harapan ang isang matandang nakasuot ng salakot habang nakasuot din ito ng maitim na kasuotan. May dala itong isang espada na agad silang inaatake. Kahit na nakakaiwas pa ang dalawang guardians, may humahagibis na naman na bagay ang sumagirit at tumama na doon sa isa na naging dahilan para agad itong mapaluhod sa lupa. Mayroon itong malaking pinsala sa kanyang tiyan, kaya agad na wika nitong si Asuki. "Bin, mayroon kang malaking pinsalang natamo." Sagot naman nitong si Bin na napabulwak na ng dugo. "Umalis ka na, Asuki. Kailangan ng maabisuhan agad ang ating mga kasamahan tungkol sa mga ito." Pilit pa rin na tumayo itong si Bin at napamura na. Hindi kasi nito inaasahan na ganon kalakas pala ang mga membro ng The Phantom. Wika naman ng matandang nakasuot ng salakot. <laughs> "Maaaring kayo ang sinasabing The Guardians. Tama ba ako? Kilala na ang grupo ninyo na ginagamit ng mga bantay sa mga mahalagang kaganapan. Tama ba ako uli? <laughs> Bakit mukhang agad na napuruhan ka, kaibigan? Ang akala ko ba ay malalakas kayo? Kaya ngayon, gawin ninyo ang lahat dahil papatayin namin kayong dalawa."